Hello guys, good morning. So nandito ako ngayon sa ballast tank. Nag-inspection, usually underway kami. Inaryahan ko muna kasi ballast condition may walang laman, walang cargo. So inaryahan ko muna para yung mga tao is makapag-maintenance. So tinitingnan ko ngayon yung mga ginawa nila kahapon. Kasi kahapon yun yung start ng maintenance namin. So parang ganito. Yan. Yan. So naka first coat na sila. Yan. Hindi ko naabutan yung ano, yung pangangatok nila kasi duty ako sa bridge. So makikita ko na lang dito kung paano nila pininturahan katulad nito. Yan, tara, punta tayo pa sa pinakaloob. Actually first deck lang ano eh, ang inaano nila dito, ang mini-maintenance nila. Yan, so ito ang itsura ng ballast tank. Usually 5 starboard or I mean sorry, 5 port pala ang mini-maintenance namin. Kasi tapos na kami sa 6 wings. At ang 6 wings dito ay meron 6 wings forward and 6 wings aft. Then the rest ng 5, 4, 3, 2, 1 wings lang siya. Ayan. So ayan yung mga minutes nila, nakatokan nila. Ewan ko kung kita pa. Masyado na madilim. Ayan. Tapos tignan nyo, hanggang dyan lang yung tubig. Yan, no? So baba yan, tubig na. Seawater. Actually treated siya kasi naka ballast water treatment kami. So ayan. Yan siya. Yan yung anodes. Kita nyo. Yan yung kinatokan. Okay, good. Ganda, maganda. Tsaka hindi masyadong ano dito ah. Makalawang, not like dun sa 6 wings na ballast tank. Sobrang dami ng kalawang. Dito halos ano lang eh. Patsi-patsi lang. Ayan o. <clears throat> Yan. So punta tayo doon hanggang dulo. First deck lang naman. So hindi siya masyadong nakapagod. Usually pag annual inspection nito, papasok ka sa pinakababa hanggang doon sa may ano, suction ng ballast pump mo. Yan. Parang magandang picturean to ah. Ayan na. So pakita ko lang sa inyo. Oops, sorry, medyo maalon din. Ayan yung hagdanan nila. Kasi Saturday ngayon, half day. Then sa Monday, balik ulit, trat-trat ulit kami dito. Yan. So dito para kang ano, <laughs> real life na naglalaro ka ng Resident Evil. Nakakatakot naman. Tank ito eh. Baka mamaya meron zombie dyan, di ba? <laughs> Pero ano naman ganun.
Oh, ito yun, naging tubig oh. Kita nyo? Diba? Yan. So yun, hanggang dun, tinatokan nila. Ito yung mga ano, dating paint or dating maintenance nila. So ito na yung first coat ko. Yan, kung makikita nyo yan. Yan yung first coat nila. Ah, namin pala. First coat namin. Ito yung first coat dati. Yan. So, konti lang. Konti lang ang mga ginawa nila dito. And, dito sa company namin, may bayad ang ano, pag may maintenance ito. So, pag natapos na yung buong tangke, katulad na, actually, pang-anim na namin to eh. So, yung lima natapos nila, meron bayad. So, meron sila kami tinatawag na deck extra. So, ngayon, 150 euro per tank. So, 150 euro divided by sa lahat ng deck department. Yan. Okay, maganda, maganda ang ano nila. Maintenance nila. Yan.
Yes, pump number 1, started, sir.
Yan. So bukas or sa, I mean, sa Monday, kasi Sunday bukas walang pasok. So final na nila to. Yan. Medyo may kainitan lang dito. Usually wala na kami sa Fujairah kaya malamig-lamig na. Not like dati, hindi sila makapag-maintenance dito dahil sobrang init. Ngayon, nandito kami banda sa Arabian Sea. Papunta kami south. Papuntang Cape Town. So this is a 15 years old vessel. Medyo may katandaan na. Pero still seaworthy pa naman. Good working condition at naalagaan naman siya kahit paano. Yan. So yan lang tinitignan ko. Tapos pipicturan ko. And every Saturday, pinapadala namin yung ano, progress namin sa opisina. Ayan, ayan, doon ako e-exit. Yan. Yan. So dyan na ako lalabas. Yan, makikita nyo. Yan. Yan sa taas. So ayan guys, ngayon nakita nyo na kung ano yung itsura ng ano, ballast tank. So ballast tank ng oil tanker. Pero syempre, kada ship design iba-iba ang itsura. So ito lang yung isang example ng oil tanker Aframax vessel na ballast tank dito sa ano, 5 star. So ayan guys, thank you very much. And please like Tano Rider sa aking second account channel na Motovlog channel. Nandun lahat yung about sa motorcycle and usually yung favorite kong brand, which is yung Ducati Multistrada V4. So guys, thank you very much. See you on my next vlog.